Galitan ni Pastor, ano?
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Kami po yung hindi nagsimba.
Andito po yung grupo ng
Mga health conscious.
Na, na hindi po nagsimba ka.
nga hindi nagsimba ng hapon.
Nag.
Ito pong lalaki dito kasi parati siya nadidemonstralize. Ano ba? <laughs> Para udo pa po. Ay, naghahanap, naghahanap na naman nga po ng uuduan. Pasensya na po ninyo at talagang yan ang naturalesa niya. Dito po siya.
Mama, mata malayo pa kami, ano?
Ito pong nasa unahan. Si Ason. Siya po siya yung demonstralizer.
Oh, fourteen station ko.
<laughs>
Yung isa, deodorizer.
Ito. Ito pong isa. Ano ba nga pa? Pwede ko dito itawag. <laughs>
Ayusin mo.
Si Nida. Si Nida po siya po yung iniwan, iniwan po siya ng asawa pero hindi po siya naluki.
Siya po ang never-ending moment.
Ay. <laughs> Ito naman po, totoo pong iniwan siya pero maganda po ang samahan nila nung bago siya iniwan.
Forever iwanan.
Mayroon pa, dagdagan mo.
Totoo na po yan ngayon pero ano na po siya ngayon, naghahanap siya ng afam.
Forever na iwan.
Smith. Smith.
Ito po, ito po sana kaninang
Blacksmith.
Ito talaga nakaka-demonstralize na sa
umaga ay ma, ma-walking na sana po kami kaninang umaga pero sabi niya, <laughs> pag natatagal siya ng walking ay nilalagnat daw siya. Kaya hindi po namin itinuloy. Ngayon na lang pong hapon kasi pag, pag hindi po siya nakapasok sa, sa Lunes, sigurado pong nilagnat siya.
Lunes. May lagnat na.
Totoo po yun.
Ayan.
At ako naman po ang nauudo na.
At ito po ang original na demonstralize. <laughs> At ito po siya. Tingnan niyo po itsura. Kawakag. Pahawak daw, Diego.
Meron.
Ay, naku, Diego. Tayo. Tayo na dito. Abay, ma, gagabi na tayo, di natin makikita ang beauty of the ano.
Kanya-kanyang picture, picture na picture. May sasakyan, oh, yan oh. Pero maliit na sasakyan.
Ah, bawa, malu- madulas yan, madulas.
Tapos tinan mo nagdurulas, oh. Dili, siguro ninervyos.
Na-slide, oh.
Oo, madulas yan eh.
Ninervyos, hindi. Ninervyos na yan na maigi. Dito pa lang tinan mo, oh.
<laughs> Oo. Dapat dito siya kasi nag-ano.
Ayan, pistol na, pistol na.
Oh.
Talaga pwede.
Oh, Diego, let's go!
Yeah.
Ah, video pa pala.
Naka-video tayo, Diego, ha?
Yan na.
Nakabideyo ka?
Sige.
Nakabideyo?
Ang damit, ang damit ko para talagang hampas lupa lang. Oh, tinan mo yan, oh. <laughs> Ay, madulas na dito, Gum.
Ay.
Dulas.
Gum, baka maano ka.
<coughs> Ilan le, ilan lang.
Skating.
<coughs> Sobrang taas na po namin dito.
Alam mo naman yung ano, Gum. Alam mo yung skating?
Dito po kami papunta sa Kawa-Kawa. Pero po, iisa naman ang kawa.
Ito naman daan, baliktadin mo naman yung camera mo.
Nasaan? Nasaan?
Yung camera mo, i- i- ano mo naman doon para makita naman yung daan.
Sige. Payag ako nga eh.
Hindi niyo naintindihan.
<laughs> Loading.
Cannot be, cannot be. Cannot be reached.
<laughs>
Cannot be reached the signal.
Ma- mahina po ang internet. <laughs>
Mahina po ang ano, taga-bitbit.
Mahina ang signal dito.
Ang wifi.